Hello guys, magluto na naman tayo. Ayan, gawin po natin itong salad, guys. Tapos natin ilagay sa tubig. Ayan. Kulo na po ang ating gulay. Ayan, busy na naman si Kuya. Ayan guys. Luto na naman tayo. Busy. Yan. Paborito nila to guys. Yummy kasi. Pero ako hindi ako masyado. Mas gusto ko pa rin yung kanin. Hello guys! Start na naman po tayo magluto. Ayan. Tanghali na naman. So magluto na naman tayo guys. Ayan, samahan niyo ako magluto again. Gagawa tayo ng potato salad. Papakita ko sa inyo guys kung paano ito lutuin ng simple lang. Ayan. Let's go! So ayun guys, nagpakulo ako ng tubig dito. Ayan. Tapos, ito yung ating potato na in-slice-slice na ng maninipis lang guys. Ayan. After that, pakuluan din natin siya konti. Ayan, pakuluan lang natin siya konti. Then natin siya i-fry. Ayan. Then, naglugaw ako guys ng mais. Ayan. And of course, may iba't ibang gulay tayo guys. Ayan. Magkapatid kasi guys. Ibang gulay din ang gusto. Ayan. And of course, syempre may meat tayo. Beef na naman guys. Fry natin siya. So yan, malapit nang kumulo guys. And later, maglilinis po tayo ng prawn. Ayan. Ayan, kumukulo na. Pwede na natin siya ilagay maya-maya konti. Ayan. Ayun guys, kumukulo na. Pwede na natin siyang ilagay. Ayan.
Ayan guys, pakuluan natin and let's go! So, ayan guys, luto na. Try na natin. Ayan. On natin yung light dito. And syempre, gagamit tayo ng olive oil. Huwag masyadong mantika, guys. Okay. Lagyan natin ng konting ginger. Saka na natin ilagay ang ating potato. Ayan. Salt. And lagyan na natin siya ng konting vinegar. Ayan na, luto na siya, guys.
Ayan guys, luto na siya. Ayan. Next na lang natin sa konti. Ayan. Pwede na yan, guys. And ito naman yung aking lugaw na mais. Ayan. Mais po yan, guys. Ayan. And next na natin yung ating mga gulay. So, ayun guys, luto ng ating potato salad. Simple lang yan, guys. Di ko na nilagyan ng carrots kasi ayaw nila ng carrots. Ayan. O, diba?